Na hindi natitinag ang mga taga-suporta ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte! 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 Mga kababayan, nagtipon-tipon tayo muli dito dahil isa lang ang hiling natin. Ibalik po nila si Tatay Digong. Ibalik po nila ang presidente na minamahal natin hanggang ngayon. Sino po ang naniniwala na sa madaling panahon, muli nating makakasama si Tatay Digong? At ngayon, mga kababayan, bago po tayo mag-proceed sa ating programa, amin pong tinatawagan ang may-ari po ng uh, Hyundai M C V three six four four, M C V three six four four na ating pong uh, uh, ating